Yo! What's up mga Lodi Best? Andito na naman si Prince of Disguise na si Intsik Beho, pero hindi tayo sasayaw. Ang video ito ay para magkaroon kayo ng idea kung magkano nga ba ang prang- pagkuha ng prangkisa ngayong twenty twenty-four. Base to dito sa Rosario, Cavite. Iba-iba pa po ang presyo kada munisipyo. Naswertehan lang po namin dito sa Rosario, Cavite and ganon po kamura. Wala pang dalawang libo. So paliwanag ko na po, hindi na tayo mag-i-intro, diretso na po tayo. Ito na po yung mga requirements ko. Ah, bali, medyo kompleto na. Ang kulang ko na lang po ay referral na manggagaling doon sa, sa opisina ni Mayor doon sa uh, Isla Bonita. Yun na lang po ang kukunin ko. Pero kompleto na po tayo. Kailangan po ang picture ng harap at likod na tricycle kasama ka po. Yan. Tapos, um, ako po ay uh, magpapalit ng motor. Magpapalit po ako ng motor. Dati po ay ang gamit kong motor ay si Roknoy. Si Roknoy. Si Rusi one two five po yun. Ngayon po ay mag-change motor ako. Gagamitin ko na po yung Supremo one fifty, one fifty ko. Supremo one fifty na si Bornoy. So, mag-change motor tayo. So, eto po yun. Eto po yung certification. Dalawa po yan. Kita nyo ba? Ayan yung certification. Ayan po. Tapos, eto pa yung isa. So, kung hindi po ako mag-change motor, ang certification po is one hundred pesos doon sa aming sektor. Ngayon po, dahil uh, mag-change motor ako, uh, additional three hundred. Bali, four hundred yung binayaran ko. Kasama na yung change motor tsaka tong certification. Ayan po. May uh, papapirmahan pa natin sila Press Mines at tsaka si Press Henry Pugay. Yan ang pinaka-Lodi Best nating presidente ng Saktoda. Shoutout Press Henry Pugay. Tapos, uh, kailangan po i-xerox natin ang lisensya natin harap at likod. Ayan po, kita nyo po. Sumunod na requirements po ay kailangan po kumuha kayo ng sedula. Pero xerox nyo na rin po. Ayan ang xerox. Tapos, ah, kailangan nyo rin po kumuha ng, ayan po, voter certification. Ayan, voter certification. Nakatunayan na dito ka nakatira at bumoboto sa Rosario, Cavite. Ayun po. Tapos, syempre, kailangan mo ng O R C R ng iyong motor. Ito po yung O R C R ni Bornoy, yung Supremo one fifty ko. So, yun po. Tapos, yung lumang prangkisa po. Ayan. I-attach din, din po natin to. Tapos, ah, sabihin na natin kung magkano gastos. Di naka four hundred na po ako dun sa certification at change motor doon sa aming sektor. So, itong picture po is thirty pesos. Ayan, yung ka-driver ko lang din yung kumuha sa akin ng picture na to. thirty pesos. So, may four hundred thirty na. Ang sumunod po ang babayaran natin, paliwanag ko lang po ah, kung hindi ako mag-change motor, um, nasa one thousand three hundred lamang ang lahat-lahat na po. So, dahil nag-change motor ako, nag-additional na four hundred. So, baka abutin po ng, uh, kasi yung sticker sa sakto, da, dahil bago na yung unit ko, two fifty yon. So, two fifty plus four thirty is six eighty. six eighty na ho. Tapos, uh, sa, sa munisipyo naman po, ang babayaran ko dahil uh, bago na yung motor ko at ida-drop ko na po yung uh, lumang motor ko. So, fifty pesos daw po, sabi ni Press Jonathan Alberto, fifty pesos daw po yung dropping sa munisipyo, fifty pesos. Tapos, uh, one thousand, so one thousand fifty plus six eighty is one seven, one seven plus, o mga kulang-kulang one eight. So, yun lang po ang magagastos natin sa pagkuha ng prangkisa base po dito sa Rosario, Cavite. Hindi ko po alam kung magkano po sa ibang lugar. So, ikaw po, kung ikaw ay nanonood at uh, tricycle driver ka po, baka pwede mo namang i-share kung magkano yung nagagastos nyo sa pagkuha ng prangkisa dyan sa lugar nyo. Para po magkaroon po rin po kami ng idea. Halimbawa, yung mga manonood natin, eh malaman nila kung magkano doon. So nagpapasalamat kami dito sa Rosario, Cavite na ganong kamura ang prangkisa. Yun nga lang, sa sobrang mura, napakarami na talaga ang tricycle dito. <laughs> Kaya wala rin ganong kinikita. Pero ayos lang, at least may hanap buhay lahat ng tao dito sa Rosario na bibigyan ng pagkakataon maghanap buhay. So, ayun. Dito sa Rosario, Cavite, ah, ah, lahat ay binibigyan ng pagkakataon makapagtrabaho. Hindi madamot dito. Open ang prangkisa sa Rosario, Cavite. So, may nababalitaan ako sa ibang lugar na naibebenta nila yung prangkisa nila. Kasi, close po ang prangkisa nila. So, hindi nag-o-open yung prangkisa sa kanilang munisipyo. So, nagbeben-, naibebenta nila na malaki yung kanilang prangkisa. Dito po sa Rosario, Cavite, bibili ka pa ba ng prangkisa sa ibang tao? Eh di kumuha ka na lang ng bago, di ba? So, magkakaroon ka ng sariling prangkisa na sa'yo pa nakapangalan. Kasi pag binili mo yung prangkisa sa ibang tao, sa iba, sa iba nakapangalan yun. Yun ang pagkakaalam ko. So, yun lang po.
Ah, sana po ay nag, nakabigay ako ng konting kaalaman sa inyo. Maraming salamat po mga Lodi Best. Ah, ito po si Prince of Disguise na si Intsik Beho. Ah, laging tandaan, tingin sa taas, kaya natin to. Peace!